Good morning!
Good morning!
Hello!
Yun, nandito po kami sa tabi ng bundok. Ah,
Oo. Dito kami nag-camping actually kagabi.
yes.
And yon habang ano, pauwi na kami, may nakita kasi kaming comment sa video natin.
Nung last ba yun?
Oo, yung last na video natin.
About sa, eto, about sa vein ko na lumaki na.
Mm. Oo. Yes. So, ang sabi niya kasi dito, di na po maaalis yan kasi ugat po yan sa nabugbog kakatusok. Lason po ang dialysis sa totoo lang. Kasi sa pagtagal niyan, di ka na po makakaihi. Nasa kinakain po kasi natin yan kaya tumataas ang creatinine natin. Bumababa din hemoglobin kaya iwasan po natin mangyari yan. So, may ma-share ka, Han, regarding doon?
Actually naman, siguro pag literal, hindi talaga <laughs> matatanggal yung malaking vein na to. Pero actually, ma'am, pwede pong tanggalin na through surgery.
Mm-mm.
Kasi ako po kasi na kidney transplant na nung last May 2023. Actually, tatanggalin dapat kasi nga naman, pangit naman tignan. Pero hindi naman kasi, hindi pa naman problema sa akin.
Mm-mm.
Tapos sabi ng doctor is 2 years bago muna ipatanggal kasi nga madami pang meds na tinitake.
Oo.
Para hindi naman kawawa yung kidney.
So, dito ako nakuha sa, sabi niya kasi lason daw yung dialysis. So, actually po, yung pagdadialysis po is nakaka-extend siya ng buhay.
Mm, yes, kung alam niyo lang po.
So, oo. Kasi kung may CKD ka, yung mga siguro yung mga natatakot to na magpa-dialysis.
Mm.
So, ganun din po, same thought din po, ganyan din po kami noon, na ang sinasabi namin is, pag nag-dialysis yung isang tao, mamamatay na siya. 'Di ba? Ganun tayo noon.
Oo, yun yung dati.
Pero alam niyo po ba na pag may CKD ka, lalo na pag end stage, ang way lang para ma-extend yung buhay mo is through kidney transplant at saka dialysis. So kaya po na-extend ng na-extend yung buhay ng asawa ko dahil nag-dialysis po siya ng 5 years and 10 months.
Sa dialysis.
Tapos ngayon po, yan, na-transplant naman po siya. Pero andun pa rin yung CKD.
Ayan.
Tapos, yung sabi niya na hindi, sa katagalan daw habang nagda-dialysis ka, hindi ka na daw makakaihi.
Makaihi. Oh, actually tama din naman siya, pero may mga case din kasi na mga kasama ko na nakakaihi naman.
Mm-mm. Nakakaihi naman siya habang nagda-dialysis.
Oo.
Pero yun nga kasi, dala po kasi ng CKD, kaya po tayo may chronic kidney disease, is dahil nga po, yun, kaya hindi ka nakakaihi, dahil nga sira yung kidney mo.
Sira yung kidney. Sira na yung kidney.
Bukod doon, tama din po yung sabi niya na bumababa din po ang hemoglobin. So, ang pagkaka-explain sa amin ng nephro is yung kidney po kasi nakakatulong siya sa pag-produce ng hemoglobin.
Produce. Yes.
And kaya po bumababa ang hemoglobin natin is dahil nga sira po yung kidneys.
Yeah.
So, yun yung isa sa nakakatulong kung bakit, ano, di ba?
Ano ba na? Oh, tsaka pag CKD po kasi nasa diet na po yung mga kinakain dapat para maiwasan yung pagbaba ng hemoglobin.
Nakakapag-produce yung kidneys natin ng hemoglobin. Oo.
Ano pa ba?
And which is tama naman yung sabi niya na ano, nasa diet din yung pagtaas po ng creatinine natin.
Oh, oo. Yes, oh.
Which is yun, tama po yun. So, kailangan talaga natin ng strict na healthy diet kung ayaw nating tumaas yung creatinine natin, lalo sa mga may CKD dyan na stage 1, 2, ganyan, 3, 4.
Oh. Yes, oh. Oh, tsaka meron din naman yung mga gumagaling din. Siguro yung kaya sabi ni ma'am na ang pagdadialysis is ano yun, lason na may experience siya na ma- ito siya.
Lason. Oo, kasi siguro may experience siya. Or may naaktuhan, nakita siya na nagdialysis tapos namatay. So, ganun po.
Ah. Pero actually po, nakaka-extend po talaga ng buhay ng
Pero, yun. Kaya po, nagda-dialysis yung mga CKD patient natin, mga end stage, para po ma-extend po yung life.
oh,
So, yun.
yes.
Hindi po siya actually lason, na tulad ng sabi ni ma'am.
Pero siguro sinabi niya lang na lason na pag di na CKD, oh.
Siguro nga kasi may mga namatay na ano, oo. Siguro kasi may mga na-experience siya.
Sa experience lang siguro niya. Pero kung may kalaman po at may kahit konting research na po, talaga po nakaka-extend po ng buhay ang pagdadialysis po.
Dialysis. So, yun, medyo naano lang kasi ako doon sa lason yung dialysis. So, siguro kasi nga, yung same thought din kasi kami noon na yun nga, nakakamatay.
Nakakatakot lang.
Oo.
Pero siguro much better na madialysis ang isang taong may CKD lalo na yung end stage kasi need talaga na may dialysis.
And syempre, kaya din po namin ginawa yung video na to at gusto kong sagutin yon kasi may mga CKD patients talaga na takot na takot mag-dialysis. Pero ito po, pinapakita namin na okay lang naman po mag-dialysis.
Yeah.
And actually, may mga ibang content creator na ongoing yung dialysis nila, nag-vlog sila, ganyan.
Dialysis nila. Oh, tapos malakas sila, ganun, makikita mo yung mga positivity sa mga mukha nila.
Oo.
Natuloy pa rin ang buhay kahit may CKD.
Oo. Tama.
Oh.
So, yun lamang ang gusto kong ma-share. Ikaw, hi, meron?
Yes, yun. Yun na lang din.
Oo.
And
So, yun, pauwi na po kasi kami.
kasi aambon na.
Katatapos lang namin actually na inayos yung mga gamit namin, yung mga camping tents, and pauwi na po kami.
<laughs> Yan.
So, yun lamang po for today, and thank you so much for watching. Bye-bye, guys!
Bye-bye.